Hey guys, gusto niyo bang kumain ito? Ayan. Sarap. <laughs> Ang sarap. Ano ba? As in. Hulaan niyo kung ano to. <clears throat> Pakihula po kung anong itong kinakain ko. Galit ka, Melissa? Sarap. Sarap. Alam nyo, sa totoo lang, meron sana akong ibigay dun sa isa kong kaibigan din na yung ibigay ko sa kanya na baso, tasa, pahingi ng mani, walang mani. Alam niyo, sa totoo lang, binigay ko dito sa uuwi ng Pinas. Kasi, naawa ko sa kanya. At saka, kailangan din niya kasi wala din siyang pera. So, yung pera na ipapag-games ko, sana, hindi ko na lang papag-games sa kanya kasi binigay ko rin sa kanya. <laughs> O, diba? Ang bait ni Mudra. <laughs> Ni Wakwak. So, kasi, tinanong po namin siya na meron ba siyang pera, ganito, ganyan. Sabi niya wala. Tapos, yung pera na Galing sa Pinas. Naalala niyo yung pinapahulaan ko sa inyo kung magkano yung pera na yun? Binigay ko rin sa kanya. Saan pa kayo? Tapos yung panty na ang laki. Sobrang laki ng panty na yun. Binigay ko rin sa kanya. Tapos yung lotion. Eh, hindi ako mahilig sa lotion eh. Ngayon, binigay ko rin sa kanya. Kaya ayun. Eh, wait lang. Meron pa ata. Ay, parang wala na. Ayun. Kaya, it's better to give than to receive. So, ito yun. Ang sarap kaya magbigay. Yung kusa mo talagang binigay. Sa totoo lang. Hindi yung napipilitan ka lang kasi naawa ka sa isang tao. Bigyan mo siya ganito, ganyan. Once na magbigay ka sa isang tao, yung kusa mo talaga na binigay mo yun, hindi mo yun pagsisihan. Pero kung napilitan ka na magbigay sa isang tao, nako, binigay mo na. Tapos maya-maya pinagsisihan mo yun. Hindi po. Kasi, kailangan yung nagsisi ka kasi gusto mo may kapalit. <laughs> Kaya yun. So, yun lang guys. Hindi ko pa siya matapos. Tapos,